So yung mga idol, no, natanggal natin yung kanyang tapet at napansin ko ito yung tuyo, oh. Tanggalin muna natin. Yun. Pag dito walang tubig, walang tubig, walang langis, ay natuyuan. Patay. Oh, may lupa naman dito, oh. Yo, napakalakas ng lagatek ng kanyang makina. At ito nga pala ay hard start din mga idol. At ang napakaingay talaga ng makina. Ayan oh. Ah, mas lalo pa itong lumalakas pag binibitawan natin yung throttle, no? Pag nagme-minor tayo, mas lumalagatak yung palo. Ano nga ba yung sira nito? Well, alamin natin yan sa video na ito. Kaya susolusyonan natin yan ngayon dito sa video na to. Tara! X R M one two five mga idol, one two five. X R M The Legend one ten. Yan, oh. Yun, so yung issue nito, kung mapapansin nyo, binaklas po natin yung kanyang cover kasi yung problema, napakalakas ng lagatik. At gusto na rin ng may-ari na tanggalin yung mga kalawang, kaya binaklas na rin natin. Kalawang, oh. May mga agyo-agyo po, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Okay. So ang issue nito ay kung minsan daw hard start at napakaingay ng makina. Yung susolusyonan natin ngayon, yung ingay muna ng kanyang makina. Bakit nga ba ito maingay? So pwede rin ito maging cause kung bakit hard start mga idol pag yung kanyang timing, no? Pag wala na sa timing, sobrang luwag ng timing chain, ay magiging hard start din yan mga idol, no? Alright, so paparinig ko muna sa inyo yung tunog na sinasabi ko na ingay at titingnan natin isa-isa kung saan nanggagaling yung ingay na yan. Saan nga ba nanggagaling yung ingay ng mga ganitong klaseng um, makina? Una, dun sa kanyang valve clearance. Pangalawa, sa bore, no? Kung may problema na yung bore, may knocking na. Okay, so pangatlo, connecting rod. Okay. Sunod, pwedeng timing chain, no? O di kaya yung kanyang tensioner spring. O di kaya naman yung kanyang roller guide. So maraming cause kung bakit maingay at malagatik yung motor ng, uh, yung ingay ng ating motor sa mga X R M one ten, The Legend. No, okay, so dito sa motor natin, paparinig ko sa inyo yung tunog na sinasabi ng ating uh, customer, no? Kaya yun po yung ipapagawa niya sa atin at gagawa natin ng solusyon. So papandarin ko muna. Kaya pakinggan nyo mga idol, no?
So yung mga idol, no, narinig nyo naman yung tunog niya na maingay, may labtik-labtik po. Yung narinig natin doon ay pumapalo-palo po, no? Ibig sabihin yung pumapalo-palo po dyan ay yung kanyang timing chain, no? Para ma-verify natin na luwag si timing chain, bubuksan natin dito sa part na ito at itatap, uh, itatap, kukunin natin yung top position, tapos makikita natin yon kung gaano na siya kaluwag. Okay? So tatanggalin muna natin. So isa pagtatanggal nito, kailangan mo tanggalin dito sa kabilang side. Ito yung kanyang mahabang uh, bolt na to, no? Ayan. Para pag natanggal mo to, matatanggal na to. Yon. Yon, alright. So napakaitim ng kanyang makina. Lalapit pa tayo. Yon, so nilapit ko yung ating camera, no? At napansin ko sumasabit yung part na to. Wait lang. Yan, yung part na to sumasabit kasi yun naman, no? Kita nyo naman. Kita nyo yung tukod. Ayan. So isa pa nga pala sa pwedeng pagmulan talaga ng ingay ay yung wala ka ng oil. <laughs> Alright. Okay. So titingnan natin yan mamaya. Pero bago yon, tignan muna natin yung clearance ng kanyang timing chain, no? Kukunin natin yung top dead position. Paano nga ba kunin yon? Kunin muna natin yung top position nito. Unang gagalaw si intake valve, ay si exhaust valve. Kasunod sa intake, tapos titignan natin dito sa marking. Okay? So papakita ko sa inyo. No, hindi na tayo magbubukas dito. Doon lang po tayo sa kicker, no? Okay. So tatanggalin muna natin. So yung mga idol, no, natanggal natin yung kanyang tapet at napansin ko to yung tuyo, oh. Ano? Malamang sa malamang oil yung problema nito. Kaya napakaingay. Pero kukunin pa rin natin yung kanyang top position, no? Tanggalin muna natin. Yun. Pag dito walang tubig, walang tubig, walang langis, ay natuyuan. Patay. O, may lupa naman dito, oh. So natuyuan to mga idol, no? Buti na lang hindi natin pinandar ng matagal. Pero nung dinala naman dito sa atin ating katropa, maandar naman te. Okay, ano nga ba sinasabi ko? Unang gagalaw dito sa exhaust, no?
Ayan. Kasi nyo, gagalaw yan. Yan, lumubog. Tapos babalik sa ibabaw. Next naman na lulubog, yung kanyang intake. Yun, no? Pag bumalik sa ibabaw, next na gagawin mo naman, no? Ah, bumalik na ito sa ibabaw yung intake. Yung markings na yan, no? Itatapat mo lang siya dito, sa part na to. May marking to rito, mapapansin nyo. Ay, yung bilog na yan, no? Tatapat natin dyan. At nakatap position na yan. Sure ball yan. Yun. Ayan. Nakatap yan. Okay, so ngayon, dudukutin na natin yung timing chain. Ay, pre-press natin kung lawlaw. Ay, ayun, lawlaw nga. Ayun, oh. Lawlaw nga, lods. Kaya sako. iPhone thirty-three ten. thirty-two ten. thirty-two ko lang, bago thirty-three.
Beng! So yun mga idol, tuyong-tuyo. Oo. At napakaitim ng kanyang makina. Ayan, so sure ball tayo kung bakit maitim yan. Mausok po yung makina na ito mga idol, no? Dahil yan sa usok, no, na bumabalik sa loob ng ating makina, kaya nagiging ganyan, no? At yun, no, talagang wala nang langis at naging lupa na. Lupain ng China. <laughs> Alright. So yung problema dito ni tropa, natuyuan na to ng langis. Siguro dahil sa mausok yung makina niya, kaya ganun na hindi niya napansin na wala ng langis. Para patunayan pa yung sinasabi ko na talagang wala na yung langis, magde-drain tayo ng oil. Bubuksan natin sa ilalim at wala pong cut yan, no? Para makita din na may-ari kasi yung motor na to iniwan niya lang. No, ito rin yung purpose ng video na ginawa natin. Para makita niya kung ano talaga yung problema ng motor niya, bakit ito napakaingay, no? Para meron po tayong pruweba na yun po yung uh, ginawa natin sa kanyang makina. Ayan, so ibaba na natin yung oil. Tingnan natin kung may tutulo o wala. Yan, moment of truth mga idol. Chan-chadan! May pumatak. Konti lang. Ilapit natin yung camera. Ayan, ano yan? Yun, oh. Yun lang po yung pumatak na oil ng ating makina mga idol, no? Nung makina ni tropa. Ayan. So, problem solved tayo. Maglalagay tayo ng oil. Buti na lang hindi pa kumatok yung kanyang makina. Pero sure ball ako, uh, pag nilagyan natin to ng oil, tingnan nyo naman, oh, tuyong-tuyo yung kanyang roller. No, pag nilagyan natin ito ng oil ay mausok to mga idol, no? Kasi ito po yung dahilan kung bakit naging maitim yung kanyang makina, dahil po yan sa usok na bumabalik sa loob nito. Okay. So ibalik na natin, nalinis ko na po ng bahagya. At ibabalik na po natin yung kanyang flywheel at iba pa. Okay, tapos nilagyan ko na rin yan ng oil. At isalpak na natin lahat. Then papaandarin na po natin at ipapakita ko kung ano yung naging epekto sa motor ng ating katropa nang nawalan nito ng langis. Okay? So yung mga idol, napaandar na po natin, no? At narinig nyo wala na yung tunog na maingay. Ito na lang po yung maingay, oh. Kasi binuksan ko dyan para makita ko kung may langis. So okay naman yung langis kasi dito sa baba, tumatagaktak na yung langis. Ayan.
Ayan o. May langis na yan. Yun. Bumubwak. Takpan natin. Tapos takpan na rin natin sa ibabaw. Para wala na maingay. At marinig na natin na maayos yung makina. Kaya may lagatik ba kayo naririnig? Okay na, no? So, ang ginawa natin, pinalitan natin ang tensioner spring para medyo umunat po yung kanyang um, timing chain, no? So, buti na lang hindi ganong tinamaan yung kanyang makina. Kasi kadalasan pag natutuyuan, uh, bumibigay po yung ating bore. Ang mga idol, bumibigay po yan. Tapos yung timing chain at iba pang part dito sa loob. O, pinakamalala, pati connecting rod ma-damage. So, yan, walang problema. Hindi na damage po yung connecting rod. Ayan. So, revolution natin. Ano? Alright na. So, medyo tinaasan ko lang kasi minor niyan. Yan. So, okay na ulit yung ating The Legend X R M one ten, mga idol. Yun. So, ang gagawin ko na lang dito, mag-wiring ako. Yan. Kasi ito hindi na gumagana eh. Tumigas, pinapapalitan ng bagong switch na may-ari. Alright. Pero yung problema natin dito is yung maingay, no? Ito lang po yung naging solusyon, no? Yung, yung maingay, pinaunat lang natin yung kanyang timing chain. Ayan, so dito po yan sa baba, no? Yung ating tensioner spring. Okay. So ngayon, maingay, maingay na, tahimik na, at goods na po yung motor ng ating tropa. So maliban po doon, wala na kasi ding langis, kaya maingay din po yung andar nito, no? Alright. So sana nagustuhan nyo yung ginawa nating video mga idol, no? Yon, so ito na po yung sinasabi kong usok mga idol, oh, na mausok po yung kanyang makina. Yan, sa dahil sa natuyuan nga ng langis. Alright, so dito lang muna tayo mga tropa. Yan, sana nagustuhan nyo yung ginawa nating video at sana pa-share at pa-like ng ating video. Ayan, pa-follow at subscribe na rin mga idol. Hanggang dito lang muna tayo. Bye-bye, maraming salamat po. Ingat!